Yan, yan. Yan, ganyan yan. Tingin ka sa taas, sa taas, sa taas ang tingin. Okay. Lingon ka ng konti rito. Dito. Sige pa. Yan. Taas lang tingin. One, two, three. O, dito ka naman. Dito naman sa likod mo. Pag, hindi. Dito ka sa harap sa akin. Yan. Tapos dito ang tingin sa, dito sa may kahoy na yan. Yan, tingnan mo tong kahoy na to. Yan. Okay. One, two, three.
Ano yung ano mata sa
Mali pala ako. <laughs> Ah, sige, sige, sige. Ulit. Yan. One, two, three. Go. One, two, three. Bang. Dito naman nakatingin. Dito ka nakatingin sa paa ko. Parang yuko ka naman. Yan. One, two, three. Go. Oh. Ikaw to. Ikaw naman. Si Alter naman. Si Alter naman.
Tama na.
Cute. <laughs>
Ay, ay, no, ay nangingisda.
Namamana.
Hindi nangingisda.
Okay. Ready. Ah, tingin, tingin ka sa dagat to. Tingin sa dagat. One, two, three. One, two, three. Yon. Yon. Hawak mo ang ano, hawak mo yung sun- sunglass, hawakan mo. Yan. One, two, three. Go. Tingin ka rito ng konti sa akin. Dito, dito sa kamay ko. Yan, dyan, dyan ka tumingin. Yan. One, two, three. Go. Hawakan mo, hawakan mo ng kaliwa yung ano, salamin. Kaliwa. Dito mo sa bandang tainga. Sige pa, baba pa. Ay, hindi kita. Kanan, kanan, kanan na lang, kanan. Yan. Okay. One, two, three. Bang. Ah, dito naman, yung harap dito, yung tingin ka dito sa kahoy na to.
I-ano mo yung paa mo. Yung, yung kanan mo, ipasok mo rito. Yan. Yan. Okay. One, two, three. Bang. Hawakan mo ulit yung salamin mo. Kanan. Yan. One, two, three. Bang. Ganda. <laughs> Pictorial ah. <laughs>